Napahanga ang biyenan ni Charlene sa ginawa nitong bonggang selebrasyon sa kanyang birthday. Pero nasira ito sa gulo na nangyari. Ito'y dahilan ng sobrang selos ni Levi nang nakita ang B F na nilapitan na naman itong si Princess. Kaya kung ano-anong masasakit na salita ang binato kay Princess na pumanting ang tenga ng batang City Jail at itinulak itong si Levi at nabasag ang mga glass at mga inumin na lumikha ng ingay sa kasagsagan ng pagkanta ng birthday song. Ang pagtulak ni Princess kay Levi ay nakita ni Charlene kaya pinagalitan si Princess at pinapaalis sa kanyang harapan. Dismayado ang biyenan sa nasirang birthday party niya at halos sabay-sabay nagpaalam ang mga kaibigan kesyo inaantok. Pero hindi naniniwala itong si Ma'am Sonia Cristobal na inaantok ng sabay-sabay ang mga bisita niya at alam niya na ang gulo ang dahilan. Habang si Princess naman ay pinapakalma ni Bernice na alam nito na kung hindi sa maanghang na mga salita ni Levi kay Princess ay hindi naman tinulak ito ni Princess. Pero hindi rin nagkulang ng paalaala itong si Bernice kay Princess na sa simula na ay sinabihan na na umiwas ito kay Xavier. Pero itong si Xavier naman ay kusang lumapit dito kanina sa kay Princess. Samantala nagagalit si Sonia Cristobal dahil sira ang kanyang sixty-fifth birthday party at nakasalubong ang manager na si Jenny at walang kaalam-alam itong si Jenny na nasira ang party dahil umano sa ginawa ng staff nitong si Princess at nagbanta itong si Ma'am Sonia nakakasuhan sila. Umusok na naman sa galit itong si Jenny at pinagalitan si Princess at pinaalis, pinakuha ang mga gamit at si Santi na umano ito. Kahit nagmakaawa itong si Princess sa manager at kay nakailangan niya ng trabaho para sa gamot ng tatay niya ay hindi na siya pinakinggan. Samantala hindi alam na Levi na nasa likuran nila ang mami niya Charlene na naghimutok siya sa paglalandi umano ni Princess sa B F niya at inamin na siya ang dahilan kung bakit nagalit itong si Princess. Doon nahuli ni Charlene na ang anak ang nagsimula ng gulo at hinila ang anak para humingi ng sorry dito sa kanyang lola. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.